Kumusta mga kangani? Naari na naman ang inyong Marinduqueñong bisag-od, dili Basaya, pero gagmay lang kasabot. Wala na nganing sasakit pa sa relasyong binuo ninyo tapos maghihiwalay sa di malamang dahilan? Ay abaw. Ang masakit pa, pati ang aming munting tindahan ay kailangang baklasin. Ang aming pintuang sira-sira, sahig at dingding ay kailangang gibain. Para na rin siguro sa ikatatahimik at ikauunlad ng aming buhay. Yung akala mong madali lang ang magbaklas pero pahihirapan ka pala ng sakit at pait ng kahapon. Pagkatapos masira ang lahat-lahat ay ari naman lupa ang ating abungkalin. Kailangan patag yan at pantay bago lagyan ng semento. Hindi pa nga ni nalalaon ay naari na at biglang dumating yung mixer. Ari kasi yung magasbuhos ng semento dini sa pinatag kong lupa. O diba ang sosyal, mixer lagi. Maraming salamat sa mga kapitbahay naming nakipagtulungan para maayos at mapatag at mapaganda aring aming flooring ng bagong tindahan. Hanggang sa muli ngani. Bye-bye!